Tayong lahat ang pag-asa ng ating lungsod. At ngayong gabi po, nagpapasalamat tayo dahil may isang tao na nagmulat sa atin na meron palang pag-asa na maganda na dumarating na dito sa lungsod ng San Jose. Palakpakan nga po natin ang ating Mayor James Violago.
Makaasa po kayo ng buong Team Pag-asa at ang buong lungsod ng San Jose, tahimik po na magtatrabaho, sisiguraduhin na dadaloy ng tama ang serbisyo, na ang Pasko ay hindi lang po isang buwan o isang taon, dahil dapat po ang diwa ng Pasko buhay araw-araw dito po sa ating lungsod ng San Jose. Kaya naman po, lagi nga po natin sinasabi, kung dati po, ito isang buwan lang, ngayon po ang lungsod ng San Jose, buhay po ang diwa ng pag-asa. Kaya nga po ang aming tagline, San Jose City, City of Hope. Lungsod Pag-asa at higit sa pag-asa, pangarap po ng ating mga kabataan, ng ating mga kababayan, unti-unti po na po natin sinasakatuparan. Muli po, maligayang Pasko po sa ating lahat at magandang gabi po sa ating lahat.
Paskong puno ng pag-asa, basta ikaw ay kasama. Paskong puno ng ligaya, Pasko ng lungsod pag-asa.